Hindi nakapagtimpi ang It's Showtime host na si Vice Ganda at pinaringgan si Janella Salvador matapos ang di umano'y ginawa nitong pag-a-attitude kay Kim Chiu sa Showtime nitong nakaraang araw lang. Matatanda ang last April 2 ay nag-guest sa Showtime si Janella Salvador kasama ang Thai actor na si Win Metawin. Matapos mag-promote ay sinabi ni Kim Chiu kay Janella Salvador na mag-sample naman daw kasi nga may bagong kanta si Janella. Tinanggihan ito ni Janella dahil ayon sa kanya ay paos daw siya. Ayon kay Janella, medyo paos ako today, kayo na lang.
Bago mong song.
Medyo paos ako today. Kayo na lang.
Makikita sa naging reaksyon ni Kim Chiu na tila napahiya siya. At ayon kay Kim, pakinggan na lang namin sa Spotify. After naman ng guesting ni Janella at Win Metawin sa Showtime, sa segment na ng Especially For You, ay doon na pinaringgan ni Vice Ganda si Janella Salvador. Ayon kay Vice doon sa Searchy, medyo paos siya ngayon, kayo na lang.
Medyo paos siya ngayon, kayo na lang.
Obvious na patama ito ni Vice Ganda kay Janella Salvador dahil yung medyo paos din ang exact reason ni Janella kaya hindi siya nagsample kanina lang. Matatandaan namang wala si Vice Ganda sa opening ng Showtime nung nagpro-promote si Janella Salvador at Win Metawin. Medyo late nang dumating si Vice sa studio, kaya naman wala siyang idea dapat dito. Pero ayon sa mga netizens, for sure ay nagsumbong o naikwento na ni Kim at iba pang host kay Vice Ganda ang naganap na awkward na pangyayari nung wala pa siya. Ayon sa mga netizens, wala naman sanang problema kung tumanggi siyang magsample dahil paos siya. Anong magagawa mo kung paos talaga? Pero dinagdagan kasi ito ni Janella na kayo na lang, which is ayon sa madlang people ay disrespectful naman sa mga host. Bagong kanta niya yon na ipinapapromote sa Showtime, tapos sasabihan niya daw si Kim na kayo na lang. Kaya naman hindi umano masisi si Vice Ganda kung bakit niya pinaringgan si Janella Salvador sa Especially For You. Ang nagge-guest sa Showtime ay pinapasample talaga. Kahit nga yung mga mahiyain ay napapasample talaga kasi yun na nga ang culture doon sa Showtime para mapasaya ang mga viewers at mga fans. Pero buwelta naman ng mga fans ni Janella Salvador, wala namang masama sa sinabi niya. Balat sibuyas lang daw talaga ang ilang host ng Showtime. Nag-promise naman daw si Janella na next time pagbalik niya ay magsasample daw siya. Inakusahan ng mga fans ni Janella si Vice Ganda na siya daw nagpapalaki ng issue. Although totoong medyo off daw ang moment ni Janella at Kim, lumaki lang daw ang issue nang paringgan na ni Vice si Janella live on air. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Bakit kaya ang daming nagagalit sa pagkakasabi niya? Eh parang natural lang naman na ganun talaga siya magsalita. Nakaka-offend ba talaga o balat sibuyas lang yung iba? Janella, get behind me. This, finally, Janella meant no harm. Kim meant no harm, it's a typical reaction ng na-off. But Vice Ganda, the bully that he is, feeling mighty as always.